Ah, kailan ka magsususpecha na ang anak mo pala ay may anemia? Eh, usually, yung mga batang dinadala sa amin na ang mga mommy ay nagsususpecha ng anemia, ang very striking sa kanila is one, kulang sa timbang. Pangalawa, yung pamumutla. Pero hindi napapansin ng mga mommies, yung mga bata na to pag kumilos, malamya din, madali silang mapagod, madali silang hingalin. Although we have to rule out other problems na meron sila, pwedeng hindi rin sa anemia. Pero just the same, kailangan i-check ang baby kasi makita mo yung pamumutla ng mga batang may moderate to severe anemia, very glaring yung sa kamay, sa palms and soles, na talagang parang minsan paper white na. Yung dila, yung ilalim ng mata, and titingnan natin, ito yung mga bata na medyo malnourished, mahina din sila sa, usually yung mga school age, medyo mahina sila yung performance sa school, and in severe forms, pwedeng magkaroon ng decompensation, usually sa heart, mabilis yung tibok ng puso. Mga mommies, kailangan